Good morning mga ka-garden. Sa araw na ito ay samahan niyo ako, magtatanim tayo ng saging na saba. Yun po ay May 28 na, araw ng linggo. Kailangan na nating magtanim kasi ano na eh, medyo magtatag-ulan na, nag-uumpisa na magtag-ulan. So ito nga pala yung kinuha kong saha doon sa mother plant niya sa kabila. Ayun oh, kung mapapansin nyo. Niwanan ko lang siya ng isang saha bawat isang puno. Ito yung tinanim ko ngayon-ngayon lang. Ito. Pakita ko sa inyo kung paano magtanim ng saging na saba. Para epektibo talaga siyang mataba. Ganito ang gagawin natin. Ito nga mga kagarden, no. Ito. Maghuhukay nga pala kayo gamit ang bareta. Ito. Yung katamtaman lang ano. Katamtaman lang yung ano niya. Yung butas niya. Ito. Yan. Medyo luluwagan niya ng konti. Hindi naman siya masyadong ano, malalim. Hindi rin siya ano, maluwag masyado. Para pag tinabunan natin, tinanim natin yung saha, ano siya, malayang makakatubo kaagad yung subing niya kung sa saha man siya. So ganito. Pinrepare ko na ng unang-una. Yan. Lagyan muna natin siya ng, nilagyan ko na siya ng ano eh, ng compost. Yung mga galing sa ano, galing sa inanod na pag nag-uulan. Ito, inipon ko yung mga ano eh, mga lupa. Mataba kasi ito mga inanod eh. Yan. Kung may available kayong ano, mga malunggay dyan sa inyo, sa mga compost. Lagyan, pinutol ko kasi malunggay. Kaya ilalagay natin. Pampataba din yan eh. Yan. Kalat natin. Para talaga mataba siya. Lagyan natin siya ng lupa. Yan. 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 Nabubulok na yan sa katagalan eh. Para mataba talaga siya. Tapos ito. Ito yung kinuha ko doon. Ito. Dalawa yung kinuha ko eh. Yan. Gitna lang natin. Yan.
Medyo ayusin natin. Yan. Natin ng konting. Para hindi siya matumba. Ganyan lang, oh. Mataba kasi itong mga inaanod na ano eh. Lupa galing sa garden. <clears throat> You know, sobrang taba niyan. Inipon ko talaga siya eh. Yan. Ganyan yun din ginawa ko sa kabila. Yung una kong tinanim ayun. <clears throat> Yan. Tapos medyo tatapakan nyo. Hindi ng konti. Hindi naman siksik masyado. Tingnan mo siya kung tuwid. Para maganda. Yan. Okay na yan. Lagyan pa natin to lupa. Yan. Yun. Okay na yan. Yan. Yung mga lupa na hinukay ko dyan eh. <clears throat> Yan. Yan, mga garden, oh. Okay na yan.
Yan. Yan mga garden, oh. Tibay na. Taba na yan. Tapos ka-garden, diligan na natin. Yan. Yan. Kahingal. <laughs> Yan lang mga garden. Ganyan lang kasimple magtanim ng ano. Saka nga pala kang garden, baka malimutan. Yung pagpipili kayo ng itatanim na sa ng saging na saba, pag natanim kayo, piliin nyo yung malaki yung ganito, oh. Huwag yung mapayat. Kasi pag tumubo yun, sigurado mapayat din. Ito, mataba ito. Malaki yung katawan niya, oh. Malaki yung ulo rito. Dito yan galing eh. <clears throat> Ito, dito. Yung dalawa na yan. Kung mapapansin nyo, isa lang iniiwan ko lagi. Ito. Ito yung ulo niya. Binabawasan ko siya. Ito. Isa rin ang naiwan. Kaya mataba siya. Pansinin niyo, ang laki. Oh. Tatlo yan. Yan. Ah, garden. Yun, nakapagtanim na garden. Hintayin na lang natin yan. Siguro, mahigit, ano to eh, 10 hanggang 1 taon bago mamunga ang saba eh. Pero pag ganito kalaki, siguro mga 11 months na siguro to. Mumunga na. Compare to sa mga ano, yung mga lakatan, latundan. Ano lang yan eh, 8 hanggang 9 na buwan, mumunga na. Pero ito, isang taon mahigit eh. Lalo na pag maliit na sa tinanim nyo. Kaya pinili kong ganito eh. Madali na lang mabuhay. Yun nga ang mother plant niya, ano eh. Halos malaki na rin yan eh. Mas malaki pa rito, nilipat ko. Nanggaling yan doon sa kabila. So yun lang mga garden. Masishare ko sa inyo, mga ganito. Ah, yan mga pag-garden. I-update ko kayo sa ano, nag-amuno tayo ng talong dati. Tara, samahan niyo ako. Ito mga garden, no? Yung resulta ng pag-aabono sa ano, yung organic. Yan. Saka synthetic. Ito, yung talong. Hinarvest ko na nga nung isang araw yung iba eh. Ito, pansinin niyo, may bunga na. Di ba po? Ang lalaki. Ayan. Ito. Ang taba.
Yan. Ang dami bulaklak. Ito. Ito, mga garden, lalaki. Oh. Yan. Ito. Ito pa, oh. Yan. Yan. Pwede nang makalibre tayo sa gulay. Ang dami pang bulaklak eh. No, pansinin nyo, nagbago yung dahon, oh. Gumanda. Ito yung una niyang dahon eh, parang kulo-kulubot, oh. Ito. Ito, gumanda na, oh. Yung inabunuan natin. Yung synthetic na ano, fertilizer, tsaka triple 14. Tsaka yung vermicast. Yan ang resulta. Ito. Yan. Ang mga garden, oh. Ito lang. Pati yung okra ko dito. Okay na rin. Yan. Ito. Mga garden. Nasa yung sibuyas ko, ano. Medyo naapektuhan ng lagi nag-uulan. Ito. Yan. Pati nga lettuce, eh, oh. <laughs> Na-flat sa ulan eh. Yung dahon niya, dapa eh. Ito. Pag lagi nag-uulan eh, ano, naging ganyan. Pati nga repolyo, medyo di ko nabantayan eh. Na yung medyo inuod. Pero malalaki na iba. Yan. Yan, ganyan. Oh, okay. So yan mga garden. Yun lang. Sana nagustuhan nyo yung video ko ngayong umaga na to. At pagtatanim ng saba, eh, ganun lang kasimple. So maraming maraming salamat mga ka-garden. Suportahan nyo ako hanggang sa dulo. Bye-bye. Love you.